Narito po tayo kung saan binigyan ng ng aking elder sa akin. Yan, yan, yan. yan ang mga kasama. Ayan. Ayan. Ayan, nandito ako. Ayan. Ayan. Baraswell Church. Ito. Hoy. <laughs> ah. Ay, kainin pa pa payan. Mag-exercise ayan. ko sabi pa, ayan. <laughs> ah. Ah, sabi ba? Oh, oh, di ba Kaway ka, <laughs>